Ano, Geraldine, pakas ko ato, tapos ni Dunay nagisarsara.
Ah, sakto.
Oo. <laughs>
Wow, ganda naman. Ay, ah, sa likod, zipper.
Oo. Oo. Tapos na.
Wow, dapay ribbon na. Wow. Sana all. Ganda naman ng mami ko. Parang isuna agdibo, oh. Oh.
Kasla, kaslan to ni nang ijay.
Hindi ninang, ilula eh. O, di sakto. Ganda naman yung ribbon niya. Ano yan, ribbon or bulaklak niya?
Bulaklak.
Buludot to ah. Mano pa, pa magkano pinambili? Wow, may bag pa oh.
Tutusan.
Ah?
Tutusan.
two thousand?
Oo.
Uy, mura na yon. Sa ano, magkano ang mga dress ang hindi pa ganyan kaganda?
Kaya nga eh.
Kaya nga eh, ako nga humira, humiram na lang ako eh.
Mayroon kami nga sa Baclaran, nagbirbirok kami ti bago ni Mugil nga pagjubo.
Oh, may, may, may nahanap na kayo.
Mayroon.
Ah,
Oh, ito pwede, pwede kong bag no na.
pa, patingin nga. Ay, oh, sakto, bagay na bagay, oh.
Oh.
Wow. Patingin nga yung design ng bag.
<laughs> Cell, cellphone lang ang malalaman.
Cellphone, at, oo, cellphone lang. Tsaka pamahid sa tiyan, pwede na yan. Huwag mo nang lagyan ng, kung, ng kulo iba-iba.
Oo. Oo.
Oo, oo, oo. Wow, ganda naman.
Sakto lang ti ka katitok na to eh, hangga hangga makita di kwa, hangga makita di saka.
Alin? Ah, ay di sandal. May sandal ka naman ah.
Anong sandal ko yung binigay nila, no?
Yung nilamar.
Oo.
Ah, oh, sakto mo naman yata yun eh. Patingin nga.
Tignan mo. Dalawa nga ito.
Ah, dalawa. O, nan mo, di may pagpipilian ka pala. Tignan mo kung ano yung babagay tsaka yung komportable sa paa mo.
Yung regalo nila, regalo nila nung nag-birthday ako na ito.
Ah, eh nasaan yung isa? Ayan, pwede mong pang ano yan, pang pang-alis din.
Ito na lang, no?
At patingin ako.
Ito na lang.
Ito yung dakkel kan basit.
Ayan ba yan? But eh, hindi naman yun mahahalata, mahaba yung ano mo.
Oo. Hindi na, hindi na mahalata kasi naka-gown.
Oo. O, yan na lang. Maganda yan flat, hindi ka matatapilok, hindi ka mababalian.
Ito na lang para mag-partner sila dito.
Ay, sana all. Ganda ng kulay niyang bag mo. Binili niyo rin yan?
Binili ko sa one six seven na.
Ah.
Ipas, ipas, asin. Ano yan?